Magandang oras uli sa ating lahat mga people. Kumusta? Kumusta po tayo mga people? Uh, welcome back to my channel again. Kumusta ang lahat ng mga nanonood? Mga brother, mga sister, mga anakis, mga ate, mga kuya, mga ma'am, mga sir. All over the country. Kumusta po tayong lahat? Mga kababayan, mga kakilala, mga kautol dyan. Welcome back to my channel, Agimatera at Ritualista Healer. Okay? Ang specialty ko po ay ritual at ang gumagawa ng mga pampaswerte at mga ganitong garapa, no? So mga people, andito naman tayo ngayon. Panuorin mo mula umpisa hanggang matapos sa aking video. At kung may katanungan ka naman sa akin, people, i-P M nyo ako sa Facebook account. Ang Facebook account ko po ay Merly Gonza Pontejos. Happy New Year sa atin, year twenty twenty-four na po. Ang Facebook account ko po, uulitin ko, ay Merly Gonza Pontejos. Pero ang aking pong tunay na pangalan, Merlyn Gonzales Pontejos. Tinanggalan ko lang ng konti ang Merly Gonza Pontejos. Pero yan naman din talaga ang aking pangalan. At legit po tayo dito dahil binigay ko po ang kat-, um, tunay kong pangalan at hindi naman din po tayo pwedeng magkunwari lamang, people. So, marami din namang legit sa atin, marami ding hindi. So, kayo na lang ang humusga. Bago ang lahat, ipapakita ko po sa inyo itong ating mga iba't ibang klaseng garapa na makakatulong sa ating lahat, people. Ano ba ang garapa? Diba? Marami tayong katanungan. Kasi yung lalong-lalo na sa mga walang alam, sa karunungang lihim, wala pang alam. Huwag niyo pong ikaka, i-misinterpret yung sabi kong walang alam. So, natural lang naman po yan. Direct to the point tayo. Hindi na natin kailangan paligoy-ligoy pa mga people. Ikaw may karunungang lihim. Ikaw sister, ikaw brother, may karunungang lihim. Alam mo na ang garapa. Ikaw sister, ikaw brother, ikaw anakis, wala ka pang alam tungkol sa mga garapa. Kaya ito, ipapaliwanag natin ang bawat isa. So makinig mabuti, panoorin mo lang umpisa hanggang matapos sa aking video para hindi ka naman malilito. At kung may gusto mo mang palimusan, nagpapalimos din ako ng mga gamit, pinapalimusan ko po ang aking mga gamit lahat. I-screenshot mo lang, screenshot mo lang para may, uh, malaman mo kung alim, alimbawa kung alin dyan ang gusto mong garapa, di ba? So ito na po. Yan, dinagdagan natin ng marami ang ating garapa, people, para mas maliwanagan tayong lahat. Mas maintindihan natin lahat, people, ang ating bawat mga garapang ating pinapakita dito. Ayan. Kaya sabi ko sa inyo, panoorin mo lang umpisa hanggang matapos sa aking video at huwag niyo po sana skip ang aking ads, people. Love you guys. Okay. So dito muna tayo sa isang garapang maliit na ang laman po nito ay Ito po yung laman nito, ugat po ito ng malumanay sa mga barang at kulam, no? Ugat ng malumanay, no? Tandaan mo, ugat ng malumanay ipangpahid sa mga nababarang. Ang barang kasi ay matindi. Pag-usapan din natin yan sa susunod kung ano ibig sabihin ng barang at ano ang epekto ng mga barang. Ito po ang gamot sa barang, haplas lang. Okay, barang, barang kulam ito people. Ugat ng malumanay. Ito naman people ay halo-halo. Ugat, ah, sinukuang kahoy at radya kayo ang laman. So combination, tingnan mo siya parang nagyiyelo ang loob niya, no? Parang nagyiyelo. Yun ay panghaplas, sinukuan, panghaplas, pangsuko ng mga lahat ng mga maligno elemento sa mga lamig-lamig sa katawan. Ito naman pasumbalik. Pasumbalik, tambauli. Ibalik ang iyong mga nararamdaman kung napilayan ka, may sakit o anumang klaseng sakit, haplas mo lang din. Pare-pareho lang sila ng mga kapangyarihan. At pero iba-iba ang mga laman. Ito naman people, radya kayo at sinukuan at ugat ng balete. Sorted. Yun nga lang people, pagka ito naman, ito may orasyon, garapang may orasyon, may itim na luya, pero wala na tayong mga ano eh, at kung ano-ano pang mga sangkap na nandito people. Mainam din ito, ano, karga-karga mo lang, no? Sa lamig, sa proteksyon. Ito naman people, garapang, pasumbalik, at laman ng mayroong laman ng ugat ng balete. Tambauli, pasumbalik, ito din po. Tambauli, pasumbalik. Mga karga, pambalik yan. Pambalik ng bira. Radya kayo mga people. Napakamainam po ito sa lahat ng mga hindi makalakad, no? Rayuma. Ito naman people, ugat. Ugat ng, punti na lang ang ugat ko ng ano eh, ng malumanay para sa barang. Ito naman people, ganun din. Oh. Pampasambalik na mayroong taladron, orasyon. Yan mga ano natin. Eto naman, tiw-tiw, ubok ng tikbalang sa lindugok. No? Ang daming tawag nito, sa lindugok, ubok ng tikbalang, tiw-tiw, galaw-galaw. No? Kasi ito isang bagay na gumagalaw. Ito lagi hinahalo sa garapa, pangkalahatan sa gamutan para gumalaw ang mga ugat natin. At ito naman, Raja Kayo na pulahan na pure na nilalagari. No? Yan.
Ang ganda din, oh. Tingnan ninyo. Di durug-durug po yan pero nanatili silang ano ganyan. Napakamainam din po yun to sa protection pangkalahatan. Ito naman, Raja Kayo po ito. Raja Kayo na pulahan. Yan. Ang mga garapa na ito na pinapakita ko sa inyo people, iba-iba ang taglay na kapangyarihan nila, iba-iba ang sangkap ng mga ito. Pero ito, pag hinaplas mo, automatic gagaling ka. Kung mayroon ka mang sakit, hindi na natin i-mention kasi hindi po ma-upload pagka mayroon po tayong mini-mention. Lahat ng mga karamdaman na mararamdaman mo, pwede mga haplas. Kung ikaw may nakulam na barang, haplas mo lang people. At kung naubusan ka man, salinan mo lang uli ng iyong langis. Ng langis, gawa ka ng langis ng niyog. Maglaga ka na lang, magluto ka, mag-search ka sa YouTube para paano magawa ng langis. Okay people? Naway naintindihan ninyo. Maraming salamat kung para saan gamitin ang mga langis. Ito rin po ay proteksyon sa mga aswang, sa mga maligno, sa mga bata na dapat eh, paglalabas na, lalabas ng ano ang mga bata, sa mga baby pa, pakrusan ninyo sa noo at sa sikmura. Okay people, maraming salamat. Bye!